Hindi biro ang depresyon. Hindi ito simpleng drama lang o kakulangan sa dasal. Minsan kahit ang taong nagdadasal, umiiyak at lumalapit sa Panginoon ay bumibigay kasi tao lang tayo. At ang kaaway naman ay walang tigil sa pagwasak. Pinaalalahanan tayo in 1 Peter chapter 5 verse 8. Be self-controlled and alert. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. Hindi lahat ng ngumingiti ay masaya. Hindi lahat ng tahimik ay payapa. Minsan ang pinakamalalim na sugat ay yung hindi natin nakikita. Kaya kung ikaw ay may pinagdadaanan, kung sa gabi ay umiiyak ka na lang sa sulok, kung pakiramdam mo na ikaw na lang mag-isa sa mundo, kapatid, huwag kang susuko. May Diyos na nakikita ang bawat luha mo. May Panginoon na kayang pawiin ang dilim sa puso mo. Oo, may trouble, may depression, may trauma, pero may tagumpay sa Panginoon. Siya ang ating kagalingan, kalakasan at pag-asa. Kilala ka na taong malungkot, tahimik o tila may dinadalang mabigat. Lapitan mo siya. Makinig ka, kamustahin mo. Minsan ang isang simpleng kamusta ka ang sagot para mailigtas ang buhay ng isang tao. At kung ikaw mismo ang nakakaranas ng mabigat na emosyon, please, huwag mong kimkimin mag-isa. Reach out, may Diyos, may pamilya sa pananampalataya, at may